Kuan sabaw.
Pero
Walang dahon mga fishing, kaya ito na lang oh. Sa kubag.
napa? An anamon ra.
Uwan.
Dali ah kay.
Uwan ay.
Ano na, punto na.
Anamon ra anamon. Anamon ra to luto.
Sige. Malas na naman mga fishing, umulan yan oh. Ah, umulan.
Ari na sa bawuan.
Sus. Hambag mo kutsara oh.
Pre, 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 no, pasya mo.
Pre.
<laughs> Nako, tum na kay mag alas kwatro na sa hapon.
Ano ang tamo? Ha?
Katro na?
<laughs> Mag alas kwatro na.
Uy, kontrol re.
three fifty-five na.
Ano ba ay?
three fifty-five na ng hapon mga fishing. Pero kumain na kami kanina mga fishing bago kami pumunta dito. Okay ko no, bukal na. Kabibi ang ulam natin mga fishing eh.
Ba?
Kabibi. Wala kasing nakuhang isda mga fishing.
Hmm.
Na, takubi. Takubi. Na, <laughs> may kilaw.
Eh, dai na. Hmm.
Kinilaw.
Hmm.
Hmm. Kinilaw ng kabibi man ni, nagipangkilaw naman din ninyo dai.
Hmm.
Imo nek, mado pa ni imo nek.
Kilaw na.
Mudan, kilaw na murag kinilaw na kilaw na ni style ninyo.
Kansi jud ko gyud, di ko kakilaw. <laughs>
<laughs>
Ala, awas.
Awas na.
Pwede na eh.
Ito ang pinakamalas na sa kasama namin mga fishing oh. Napana na, naputol pa ang daliri. <laughs> Kita to eh. Ayan. Mga fishing oh. Napana na. Pero wala na, magumaling na mga fishing to.
Adyo nagpana.
Ito napana niya mga fishing ano.
Ija na mga nagipanikop kami.
Gumaling na. Tapos ngayon, kahapon naputol na naman daliri niya.
Nanguot na mga na kabibi kaniya.
Pinakamalas na tao sa mundo.
Be, asa daw.
<laughs> Ito ang pinakamalas na tao sa mundo mga fishing, naputol na naman daliri ano.
Asa sa luto.
Sana lang wala nang susunod.
Kusay din eh.
<laughs> Hmm, luto na daw mga fishing. Kain tayo mga fishing, kain.
Waday. Hmm.
Lord, salamat sa pagkain kahit late na.
Hmm.
<laughs> Nami mabaw na dai. Ako na baw na sudlan kuan sabaw.
Pero
Walang dahon mga fishing, kaya ito na lang oh. Sa kubag.
napa? An anamon ra.
Uwan.
Dali ah kay.
Uwan ay.
Ano na, punto na.
Anamon ra anamon. Anamon ra to luto.
Sige. Malas na naman mga fishing, umulan yan oh. Ah, umulan.
Ari na sa bawuan.
Sus. Hambag mo kutsara oh.
Pre, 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 no, pasya mo.
Pre.
<laughs> Nako, huy, ato sa tao kusog pa mi kakaon. Gutom na. Ito kutsara be.
Cara ni cara kumang kutsara.
Kaigar ng luto pre, ingan na pre. Ito nga. Uh, anong kuan.
Wala kasing dahon mga fishing.
Kay
Ulan. Ulan.
Nan hag nan hagbong na.
Tara, tara. Pili po ko.
Round ta.
Kain, kain mga fishing, kain.
Hmm, ngado.
Hindi kay hanghang re.
Ah, punto. Kabibi mga fishing. Dabir na sahang nyo.
Naman lang kubihag.
Kumna. Nakilahom.
Kana.
Naghana ito luto eh.
Kani ko pa ita.
Umiit ang laman kabibi mga fishing. Luto na. Sumabay pa ang ulan, no? Oh, nako. Ang ulan.
Mhm. Tama kusog.
Sus, puno ni Clark Santos sa boron. Hmm. Yeah. Dito lang aking video mga fishing kasi lumakas ng ulan.